Inaabangan nyo na ba ang part 2 ng kakaibang slime? Tara, at simulan na natin gawin ang part 2 ng kakaibang slime. Ito yun, oh. Game! Ayan! Ito yung ginawa nating slime na merong shaving cream. Kung hindi nyo pa napanood ang part 1, eh mas mabuting panoodin nyo muna yung part 1 bago nyo panoodin ang part 2 na to.
Oo nga!
Lolo!
Di ba yan yung squishy sa part 1 na binabad mo?
Opo, Lolo, at tingnan nyo po.
Patingin!
Ito na po, oh. Charan!
Wow!
Sobrang laki na po, Lolo, no? Binabad ko po ito sa water slime. At tingnan nyo po naging itsura, oh.
Ang ganda!
Opo, Lolo. Sobrang lambot, sobrang glossy, pero hindi pa siya stretchable.
So anong gagawin mo dyan para maging stretchable?
Nakikita niyo po ba itong parang transparent na to na malambot? Ito po yung kukunin natin para gumawa ng kakaibang slime. Pipiga-pigain lang natin po ito hanggang sa makuha po natin yung pinaka slime ng ating cool patch.
Na parang ganyan.
Tama pa kayo, Lolo. At tingnan niyo po, oh, nasimot ko na po siya. Siyempre, kukunin po natin yung pinaka-slime naman dito sa pangalawa. Yan, ang ganda hawakan, Lolo.
Sobrang lambot.
Opo, parang gulaman, Lolo. At ang bango, amoy mint. Ayan, Lolo, nakuha ko na at tingnan niyo po. Para na siyang water slime.
Oo nga, may buo-buo. Anong gagawin mo para maging kakaibang slime yan?
Teka po, Lolo, sinisimot ko pa po ito. Pero para maging kakaibang slime po ito ay ilalagay po natin ang ginawa nating slime na may shaving cream. Yan! At ready na po natin itong halu-haluin. Sa una ay dahan-dahan lang hanggang sa kumapit lang yung pinaka-slime natin dun sa cool patch natin na parang ganito. At unti-unti ay mararamdaman natin na nadudurog na ang pinaka-slime natin.
Wow!
At mga ilang minuto ay kakapit na yung pinaka-slime dun sa pinaka-cool patch. At ganito ang magiging itsura niya.
Parang lumalagkit.
Opo, Lolo, lumalagkit po siya at nabubuo ng panibagong slime. Basta masa-masa lang po at stretch-stretch para makuha po natin yung kakaibang slime na texture. At tingnan nyo po, oh, halos kumapit na po silang dalawa. At ang ganda!
Wow! Pwede mo nang ilagay sa board.
Opo, Lolo, at pwede ko na po itong ilagay sa board dahil hindi na po siya madikit. Ang gagawin na lang po natin dito ay papakinisin po natin at papakintabin para maging magandang slime na siya.
Patingin nga!
Halo-halo lang po at stretch-stretch lang hanggang sa magiging makinis at makintab na po ito na parang ganito.
Wow! Kakaibang slime nga!
O, di ba, Lolo? Ang texture niya ay parang water kapag nilalaro. Stretchable, fluffy,
Glossy! At ang ganda!
Ayos, di ba, Lolo? Sulit na sulit yung ginawa nating kakaibang slime.
Kaya ano pang ginagawa mo? Ipakita na sa kanila!
Charan! Tingnan nyo, sobrang bouncy, sobrang stretchable, at sobrang sobrang ganda nitong kakaibang slime na nagawa ko. At tingnan nyo, mas malaki pa sa mukha ko. <laughs> Gawa na rin kayo.